Patuloy naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang hangaring mapaganda pa ang lagay ng mga kababayan nating guro mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Una sa balita si Cristal Ramizares live. Cristal? Cristal?
Naj, bilang pagdiriwang nga ng National Teachers Month ay iba't ibang programa ang inilunsad ng Pangulo upang kilalanin at matulungan ang iba't ibang guro, lalo na yung mga nanggaling sa malalayong komunidad. Kabilang na dito ang Kabalikat sa Pagtuturo Act, kung saan mayroong tax-free allowance ang public school teachers, kung saan sila'y nakatanggap ng nasa sampung libo para sa kanilang teaching needs. Nakikipagtulungan din ng administrasyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa paglulunsad ng E-Learning Academy na naglalayong turuan ang mga guro sa matalinong pag-manage ng kanilang finances. Sa pamamagitan din ng DepEd Order Number zero zero five o Fair Teaching Loads, nabawasan ang paperwork ng mga guro ng fifty-seven percent at nangako din ang Pangulo na mabibigyan ng compensation ang mga guro kapag sumobra sa anim na oras ng pagtuturo kada araw. Naj, dumalo rin nga sa programa ang iba't ibang guro na nagmula pa sa regions one, two, three, four and five, pati na rin ang mga nanggaling sa Cordillera Region. Ito'y bahagi ng inisyatibo ng Pangulo tungo sa reforma na dapat makaabot ang makaabot ang pag-aaral sa mga malalayong komunidad. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Cristal Ramizares ng I B C thirteen para sa Alauna sa Balita.
Maraming salamat, Cristal Ramizares.